Hello po, ah, ano po ba yung pinunta nyo ngayon na da- Undas po, na pagdalaw po kay former President ah, Ferdinand Marcos Senior?
Appreciation uh, to the former President Ferdinand Edralin Marcos as a being great leader of the land.
Despite po sa mga bashing sa kanya, ah, kayo po ba naabutan niyo po talaga yung era niya na may mga tumatawag na golden age daw ng Pilipinas?
Yes, yes, yes. I was I was born to the regime of Marcos and I found it until now.
Mhm.
Uh, senior na ako, napakagaling niya. Wala siyang kapantay. Wala siyang kapantay.
Kung, kung nabubuhay po siya ngayon, tingin niyo po ba magiging proud siya sa ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos?
Very much, di ba? No doubt about it. Si P B B M, eh, uh, another, another side of uh, former President Edralin Marcos, di ba? Mabait and a good sample as a leader.
Kung mai-explain niyo po sa mga Gen Z ngayon, sa mga kabataan natin, ano po ba yung mga qualities na dapat gayahin ng kabataan natin na meron po ang former president?
Um, love to the Filipino people, first and foremost, di ba? Love to the country. He's doing the best for us. And uh, kanya-kanya naman silang katangian bawat presidente, di ba?
Mhm.
But uh, this one is uh, unique, very unique.
Ah, last question ko na lang po, ano po ba yung pinaka gusto niyong nagawa ni former president since nabanggit niyo po na pinanganak po kayo ng panahon niya?
The former president?
Yes po.
A lot, a lot, a lot. Uh, I cannot mention uh, in one only lang. Marami, marami. Marami na hanggang ngayon pinakikinabangan ng sambayang Pilipino. Yun. Marami, hindi ko masasabi ito lang, ito lang. Marami, hindi konti, hindi konti. Marami. Na kulang ang sampung daliri ko para i-mention ko kung anong ginawa niya para sa bansang Pilipinas. Kulang na kulang. Kulang pa ang daliri ko at kamay ko sa para sabihin ko, napakarami na hanggang ngayon at sa susunod na generasyon, pinakikinabangan at pinakikinabangan pa rin.